Nagsimula po ako sa maliit na sakahin hanggang sa yun, napaunlad ko. Puhunan ay tiyaga, sipag para mapalawak ang aking sakahin. Sa ngayon po, meron na pong twenty hectare ang aking minamanage. Ako po si Mister Ben Gagelonia. So, nung pong ako po ay nag-umpisa, eh talagang napakahirap po ng buhay. Hindi po sumasapat. Patuloy-tuloy na kumita ako sa pagsasaka, nakabili ako ng mga sasakyan, traktora, hand tractor. So yan, nakompleto ko po ang accessories sa pagsasaka. Dahil po sa pagsasaka, ako po ay nakapagpaaral ng dalawang anak na tapos po ng biology and tapos na garment tech at nakapagpatayo ng building, bahay. So yung mga farm workers po na natutulungan ko, nakapagpupundar po sila ng mga motor nila, pama, para pamasada, ah, para yung mga upa nila, ibinibili nila kung ano-ano sa kanilang buhay. Napakalaking tulong po ang LANDBANK sa amin dahil kung hindi ang LANDBANK, hindi po kami umasenso ng ganito. Napakahirap po dahil napakalaki ang interes dahil napupunta lahat doon sa interes yung amin nahihiram. So yan, ah, hindi po kami umasenso. Bilang Pangulo ng Asosasyon, minamanage ko po ang lahat ng mga lituntunin na dapat magawa sa samahan na yan. Po ng aking pinag-aaralan na nakamit ko ay aking binabahagi sa aking mga kapit mga bukid para sa ganon tumaas din ang kanyang, kanilang antas ng pamumuhay.